Ayan, for today's video, ang daming bunga ng aming mangkupa. Ayan o. Mabaho no. Hilaw pa galing. Basta ito, oh, inintok ra iba. Status tabok. Ayun, oh, dali lang to maguto. Ito sa ibabaw, oh. Puno-puno, rasanga. Abo galing paga, oh, abong bantay. Ito, oh, mabaho, oh. Ayan, mabaho. Hmm. Basta man iya, oh. Hmm. Hara pinakabaho. Oh. Pinakabaho may bantay. Basta ito sa babaw.